Magandang araw mga kaparokya. Today is Tuesday, August 22, 2023. At inyo na namang masasaksiyan ang panibagong yugto ng ating online views update ng tatlong naglalakihang noontime show dito sa ating bansa, ang Eat Bulaga ng Tape Incorporated or ng GMA, ang itsshowtime ng Madlang People or ng ABS-CBN, at ang EAT ng Legit Dabarkads or ng TV5. At bago natin simulan ay ating pag-uusapan ang isang napabalita kung saan nasangkot sa isang road accident or car accident si Unkabogable star Meme Vice Ganda. Pero instead na mangamba para sa kanyang kalagayan ay ipinakita niya ang isang tatak Pilipinong pag-uugali kung saan mas inisip niya ang kapakanan ng iba, lalo na sa nasangkot na insidente. Para sa akin, isang pagpupugay at dapat palakpakan ang mabuting ginawang pag-uugali ni Meme Vice Ganda kasi instead na magalit at mangamba sa nangyari ay mas pinili niyang tulungan at isipin ang kapakanan ng iba, particularly sa mga nasangkot sa nasabing insidente. Ating palakpakan at bigyan ng pagpupugay ang ginawa ni Meme Vice Ganda. Samantala, bad news para sa pambansang kupunan nang talunin sila ng bansa mula sa North America na Mexico sa score na 84-77 sa kanilang friendly tune-up game para sa paghahanda nila sa paparating na FIBA World Cup. Lumaban ang pambansang kupunan ng wala ang naturalized player at NBA caliber na si Jordan Clarkson, kung saan pinangunahan ng Ginebra stalwart Earl Scottie Thompson ang Gilas na kumamada ng 14 points katuwang ang tig-9 na puntos nila RR Pogoy at Dwight Ramos, at kumolekta naman ng 8 puntos si 7'2.5" Kai Sotto. Samantala, unti-unti nang dumarating ang mga kupunan o delegasyon na sasabak sa FIBA World Cup na gaganapin dito sa bansa mula August 25 hanggang September 10. Kung saan kagabi ay dumating na sa bansa ang unang makakalaban ng Gilas Pilipinas na Dominican Republic sa August 25, Friday, sa nagaganapin sa Philippine Arena sa may Bocaue, Bulacan, na babanderahan ng NBA star na si Karl Anthony Towns. So, Good luck sa ating pambansang koponan. At tara, ating alamin ang online viewers ng tatlong noontime show. Yan, as of 1:12 ng hapon. Para sa Eat Bulaga under sa Tape Incorporated Facebook page na may 163K followers. Yan. Sa It's Showtime naman na mayroong 16 million followers at sa EAT under TVJ Facebook page na may 1.5 million followers. So tingnan natin ang kanilang live viewers as of 1:13 ng hapon. Yan. Yan. Para sa Eat Bulaga na may segment na Little Miss Philippines, sa It's Showtime na may segment na Isip Bata at sa EAT na may segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Tara, tingnan natin ang kanilang live viewers. Yan. Para sa Eat Bulaga, yan. Para sa Eat Bulaga ay meron silang 605 live viewers. Sa It's Showtime naman ay meron silang 5.5K live viewers. Samantalang ang EAT ay mayroong 11.6K live viewers. So yan po si Meme Vice Ganda. Ating bigyan pugay ang ginawang mabuting pag-uugali ni Meme Vice Ganda. Tara, tingnan naman natin ang YouTube channel ng Tatlong Noontime Show. Para sa Eat Bulaga is under sa YouTube channel ni Yorme Isko Moreno. Pagdating naman sa It's Showtime, It's Showtime is under sa ABS-CBN Entertainment. Yan.
Yan. YouTube channel ni Yormeiskomoreno na mayroong 448K subscribers. Sa It's Showtime, under sa ABS-CBN Entertainment. Yan. ABS-CBN Entertainment na mayroong 44.6 million subscribers at sa TV EAT under TVJ YouTube channel, yan, na mayroong 1.24 million subscribers. So again, ang ABS-CBN Entertainment na may 44.6 million subscribers ay nag-start 5 hours ago at ang TV5 Philippines ay nag-start ng 1 hour ago. So, yun yung advantage kapag nag-start ka ng mas maaga dahil talaga maraming manonood dun. So, tignan natin ang live viewers. 784 para sa Eat Bulaga. Para sa It's Showtime ay may 78K live viewers. At sa EAT naman ay mayroong 80K live viewers as of 1:16 ng hapon yan. So again, wala pong YouTube channel na isa ang Eat Bulaga. So mag-focus tayo sa isang YouTube channel ng dalawang noontime show, which is ang It's Showtime at ang EAT. Para sa It's Showtime is under sa ABS-CBN It's Showtime na mayroong 1.86 million subscribers at sa EAT under TVJ YouTube channel na may 525K subscribers. So yan, as you can see, ang It's Showtime ay may 46K live viewers, samantalang ang EAT ay may 33K live viewers. So yan po ang lumalabas sa kanilang online viewers ngayong araw, August 22, Tuesday, sa ganap na 1:17 ng hapon. At bago natin tapusin itong online views update natin ay pakisubscribe.